Hello mga ka-idol, panibagong araw, panibagong vlog na naman mga ka-idol. Nandito po tayo sa sapa mga ka-idol. Itong sapa na ito mga ka-idol, ah, hindi po siya malinaw, hindi po siya, medyo siya nulubog mga ka-idol kasi malakas ang ulan kagabi. Sobrang lakas po mga ka, mga ka-idol ang ang ulan kagabi at ngayon po ay mayroon pong sapa. What's po mga ka-idol. Yan mga ka-idol. Nandito po tayo. Yan. Ito mga ka-idol ay napakahaba po ang tubig dito mga ka-idol. Kapag hindi umulan mga ka-idol, ito pong sapa mga ka-idol ay hindi po siya hindi po siya tulad nito mga ka-idol na lubog, lubog-lubog mga ka-idol. Yan. Ang sarap po dito maligo mga ka-idol kasi napakalamig ang tubig. Po nito mga ka-idol, kita po natin. Ito mga ka-idol ay galing po ng bukid itong tubig na to. Ka-idol, napakalawak mga ka-idol. Ang ganda dito mga ka-idol kasi hindi makita ng sikat ng araw. At sobrang lamig mga ka-idol ang tubig. Yan. Tingnan po ninyo mga ka-idol. Ang ganda, di ba? Doon. Mag-ingat lang po tayo mga ka-idol kapag pumunta dito, baka mayroong ahas o baka mayroon pong mga um, wild, mga wild na mga mga animals mga ka-idol, baka makagat po tayo mga ka-idol. Located po ito mga ka-idol dito po sa Sugong Sugong Bagaay Baliwagan mga ka-idol. Nako, ganda ng tubig mga ka-idol. Ganda. Napakalamig ang tubig. Pwede naman ka dito mga ka-idol maliligo. Kung hindi ka maarte mga ka-idol, eh, pwede kang maligo dito mga ka-idol kapag hindi po kayo maarte. Ako po ay hindi po ako maarte mga ka-idol. Naligo po tayo dito mga ka-idol kasi ang lamig ng tubig. Nako. Ito, ang lamig. Lamig mga ka-idol at napakalamig kasi meron pong mga kawayan, mga ano, mga bambo na nakapaligid doon doon. Ang ganda po dito mga ka-idol.
Kikita po natin ang kagandahan niya. Ang ganda-ganda. Okay, thank you for watching. Halina kayo mga ka-idol, mga ka-Team Joren. Maligo na po tayo sa sapa dito sa bukid ng Bagaay. Salamat, thank you for watching. Sana po mayroon po kayong natutunan sa aking pagbablog mga ka-idol. Ingat-ingat.